Ayan guys, nangunguha kami ng bayabas. Ayan si Ray Ray. Hi baby, what are you doing? Ha? Ayan guys. Ah, kunin mo na dali. Ito.
Hi guys.
Hi guys. Say hi guys. Pakita ang guava. This is guava. <laughs> Ayun guys, ang daming bunga oh. Ayan, ang dami. So kukunin namin to lahat. Di ba baby? Dali na. Hi na dito. Adi man. Kuha, dali. Lagay sa plastic. Ano pa? Pa. Adi man. Hi guys. <laughs>
Hi guys.
Ito siya guys. Guys, ang dami.
Mm. Hi guys. Ito na yung nakuha namin guys. Dami na. <laughs>
Mayabas, ano? Ay, mamayabas si Ray Ray.
Ito siya guys. Ang dami guys. Pero hindi na namin naubusin kasi ang dami. Mga bukas. Uwi na kami guys. Bye-bye guys. Bye-bye guys.
Bye-bye, guys.
Ayun guys, hindi na namin inubos. Madami pa. Ayun na, umuwi na siya. Hoy, bye-bye na ang tatay! Pero madami pa talaga siya guys. Madami pa siyang bunga. Pero di na namin ubusin. Kasi madami na yung nakuha namin. Let's go! So, ayun guys, uwi na kami. <laughs> Mabigat? Ha? Ako na magdadala. Rai Rai. Ah. Say hi guys.
Bye.
Look, did it camera, look. Say hi guys.
Bye, guys.
Hi guys.
Bye, guys.
Dali na.
Uwi na kami guys. Kasi mainit na. Dami namin nakuha.
Guys, naglaro muna siya.